Alam niyo ba kung ano ang isa sa mga pangarap ng mga lalaki pagdating sa kanilang mga relasyon? Hindi naman nila pinapangarap ang isang perfect relationship. Wala naman talaga noon. Sabay ko na sarili ko, gusto lang namin maging maayos. Gusto nila yung panatag ang loob nila. Secured yung nararamdaman nila. Truths lang, kaming mga lalaki, hindi naman kami masyadong reklamador pagdating sa mga relasyon. Aminado naman kami na lahat naman tayo may mga pagkukulang, babae man o lalaki. Pero hindi nila hinahanap sa iba yung wala sa kanilang partner. Okay lang magkaroon ng imperfections. Malaking bagay na alam naming mga lalaki na totoo kayo sa amin. Lahat ng bagay na ginagawa niyo para sa amin, appreciated namin yon. Ang mga lalaki hindi lang masalita. Doon kami sa pinaparamdam at pinapakita sa inyo. Marami pa ring lalaki ang seryoso magmahal. Basta alam namin na honest at committed kayo sa amin. Kahit na magsunod-sunuran pa kami sa mga bagay na gusto nyo, okay lang yun. Basta ba may assurance, honesty, and respect galing sa inyo.
Thanks for watching.